Tayo po'y magluluto ng ano, luto tayo ng butsi. Papalutungin natin. Oh, ayan o. Ganyan magluto ha. Lagyan ko ng maraming bawang. Tapos binabad ko sa, sa suka. Yan.
Ulam yan pa.
Yan. Pwedeng ulam, pwedeng papakin.
Pulutan.
Hmm. Ha? Luto tayo ha.
Ah.
Butsi po yan, butsi. Ito yung bangko. Hmm. Oh. Ang butsi. Grabe yung nangyari doon sa ano. Napanood ko yung tawag na yun. Yung ano ng ni ano T V, ni Basurero. Nasunog yung kanyang bodega, kanilang bodega sa Korea. Napisik. Ano? Ano kaya ito? Lumutong? Lulutong daw ito eh. Malutong daw ito. Sabi. Pero subukan natin. Wala naman na mawawala sa pag sinubukan. Hmm. Pag lumutong, bibili ulit tayo. Ano? Ayan. <laughs> Diba? Malutong kaya to? Butsi ng manok pinalutong. Hmm. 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 Nagtatalsikan ah. Hmm. Lagayan. Lagayan. Ito. Hmm. Hmm. Ah, talsik ah. Makati rin. Makati rin. Ano kaya? Malutong talaga itong butsing ito. Hmm, oh. Ang bango ah. Ang bango. Hmm, bango. Oh, parang lulutong nga. Hmm. Parang lulutong nga. Ayan oh. Hmm. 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 Wala na, madilim na kami oh. Tama, isa lang ang ilaw namin oh. Yun lang oh. Yan lang ang ilaw namin. Hmm, tama, ang dilim oh. Hmm. Wala na, oh, ang dilim oh. Oh. Mahi, maano pa, ayaw, ma, nangangayo pa yung aking cellphone na ano. Hmm. Mamaya ka mag ano, mamaya ka mamatay na cellphone, paparinig ko pa kung paano kung, lulu, kung luluto nga ito. Paparinig ko kung luluto nga.
Mahal, one fifty ang kilo. Tapos bibili ka pang mantika. singkwenta ang mantika, singkwenta isang ano. singkwenta isang buti. Hmm. Tingnan natin kung ito yung malutong nga. Sabi ni Gypsy, malutong daw ito eh. Parang malakas ang apoy. Hirap ng pahinaan eh. Parang gusto kong hawakan. Ayan. Sunog na. No. Nasunog na ito. Tingnan na nga natin kung malutong na. Ano kung nalaglag ba yung isa? Parang luko lang. Parang sarap adubuhin.
Dami.
Marami daw. Diyan. Hmm. Oh, nag-apoy ha. Ganon magluto si Chef Boy Logro. Ang na nalaglag. Ayan. Laglag. Hmm. Ito nga. Hmm. Hmm. Narinig nyo? Maluto nga. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm, Lima ko pa.
Maluto nga. Hmm. Kaya lang pumait. Hmm. Sausawan tuyo. Oh. Nga suka. Malat. Hmm. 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 Sarap nga. Mhm. Hmm. Hmm. Maluto nga.
Hmm? Sarap. Mm. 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 Sarap. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap nga, malutong. Mm. Mm. Malutong. Mm. Mm. Sarap. <laughs> Sarap. Mm. Ah. Okay. Mm. Ang paglinis, lamasin muna nyo sa asin. Dalawang beses, tapos hugasan nyo mabuti. Ganun. Hugasan nyo mabuti, tapos pigain ninyo. Lagyan nyo ng suka. Tapos bawang. Babad ninyo mga sampung minuto. Ako, kalahating minuto, kalahating oras ko na babad kasi nag-upload pa ako eh. Okay. Masalamat. Masarap. Ha? Mm. Mm. Ah, chicharon. Sabi nga, masarap nga. Mm. Mm. Itong. Mm. Mm. <laughs> Okay, maraming salamat.